Let's get started. Open the Lazada app. Go to your Lazada account. Mag-scroll down. Chat with customer care. Mapapansin mo, may mga frequently asked questions na, o yung mga madalas na tinatanong. Kung nariyan na ang tanong mo, click mo lang at may nakaredy na silang mga kasagutan. Pero kung sakaling wala dyan ang katanungan mo at kailangan mo talagang makausap ang mismong agent ng Lazada, sundan mo lang ang gagawin ko. Click here. Type mo ang word na scam o kaya fraud. Available sila araw-araw simula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. Ngayon, makipag-chat na tayo sa customer care specialist. Pumili ng isa na sa tingin mo ay may kaugnayan sa tanong o reklamo mo. Ito ay upang malaman nila agad kung saan ito tungkol para mas mapadali ang paghanap nila ng kasagutan o solusyon sa reklamo mo. Dito naman, piliin mo ang language na gusto mong gamitin sa pakikipag-usap mo sa agent ng Lazada. Kung gusto mong makipag-Englishan, piliin mo ang una, pero kung gusto mo naman na Tagalog, piliin mo ang pangalawa. At ito na nga, maaari mo na makausap ang mismong agent ng Lazada. Tandaan lang na dapat maging magalang at mahinahon sa lahat ng pagkakataon. At kapag tapos na kayong mag-usap, huwag na huwag kalimutang magpasalamat at bigyan sila ng magandang ratings.
I can fly. I can fly.